Audio Jungle.
Hi, this is The Sole Farm Girl. Welcome to Anika Farm. Medyo nakaka-relax po tayo ngayon dahil wala na po kaming pambenta ng mga fatteners dito sa isang farm. Yung last na benta po namin is umabot po ng 240 per kilo. Yan. So, kaya panalo-panalo tayo mga kapigi. <laughs> Bawing-bawi tayo sa pag-aalaga ng baboy. Ayan. So, dito chine-check din po namin yung mga kailangang i-repair. Ayan. So, naglinis na rin yung mga caretaker namin dito. Ayan. So, sinunog na rin nila dito yung mga dahon-dahon dahil napakadaming dahon. Ayan. <laughs> And then, syempre, as usual, yung net dito, alisin yung mga vines, yung mga damo na nakakapit sa net. Dito kasi wala na rin yung net dito eh. Ayan o. Dati kasi may net din dito, di ba? Natumba na ng ano, ng mga vines kasi kinapitan sila eh. Ayan, pati mga damo-damo. Dumami na. Tsaka dito kailangan na rin alisin ito. <laughs> Dahil dito dumadaan yung baboy yan. So napaka daming ano, mga puno tsaka dahon. Kaya kailangan maglinis ulit. Ayan, so dito po tayo ngayon sa loob ng piggery. Ayan, papakita ko po sa inyo. Ito naman yung shower area. Ayan. So dito po naliligo yung mga caretaker po namin. Ayan. So pinagawa po namin yan para dito sa loob ng piggery. Ayan. So malinis na. Dito naman namin nilalagay yung mga feeds. Ayan. So napaikutan lahat to ng ano ng net. Ayan o, may tolda pa nga eh. Para hindi lamigin yung mga baboy kasi sobrang lamig pag mga <laughs> month of ber months, di ba? Kaya naglagay din po kami ng mga tolda na ganyan para hindi sila magkasakit. Madalas kasi pag ganyan malamig, inuubo sila eh. Ayan. Nalinisan na pero ito, isang linis pa. Kasi itong auto feeder na to, ayan, so kailangan linisan yan ulit. Ayan, dito rin sa kabila.
Oh, ito, malinis na. Yun nga lang, nagkaagiw. Oh. <laughs> Ang dami ng agiw ulit, di ba? Ayan, madaming agiw. Kailangan ulit maglinis. Pero dito sa loob ng kulungan, okay naman na. Maayos na. Magdi-disinfect na lang ulit. Tapos yung sa mga auto feeder naman, ayan, naka-fix naman yan. Kaya wala naman masyadong i-repair. Ayan, so dito rin sa kabila, ayan, wala. Yung auto feeder dito kasi kinuha na namin. Kailangan lang may ayusin doon. Ayan, dito rin. Diyan sa kabila. Ito naman yung mga plastic matting. Pinaalis muna namin lahat ng plastic matting para ma-power spray, malinisan ng maayos. Ayan, so isa-isa po nila lilinisan yan. Dito po galing yan sa weaning pen, ha. So pati rin dito sa weaning pen, kailangan din may i-repair, kung may i-repair, para hindi mahulog yung mga <laughs> biik, di ba? So ito naman kainan nila. Wala namang problema kasi maayos naman yan. Naka-fix lahat yan. So dito rin, ayan, yung mga plastic matting. Yan kasi itong isang kulungan na to hindi namin ginagamit eh. Marupok na yung matting yan, kaya dyan lang yan. Then dito rin sa kabila, ayan. So lahat talaga ng plastic matting makikita ninyo, wala na. Naalis na. Ayan. Para malinisan kasi may mga poops ng baboy dyan. So doon sa mga gilid-gilid, kailangan talagang malinisan yan. Ayan, hanggang dito sa likod. Ayan. So actually, oh, konti lang naman yung mga may butas. Kaya okay lang. Ayan, medyo mahangin pa naman dito sa loob eh. Ayan, pumapasok pa. Although may net na. Yun. Tapos dito naman sa pinagawa naming farrowing pen dati. Ayan, so hindi rin namin nagamit ano kasi parang ano, hindi na kami mag-aalaga ng inahin dito. So sa isang farm na lang po yun. Para dun sa isang farm, puro inahin lahat doon. Tapos dito naman po yung mga piglets. Hanggang ano na, maibenta na. Ganon. So dito tayo. Pakita ko rin sa inyo. Ayan. Ito pala yung pinagawa din namin, no? Makikita nyo ito to. Yan, yung orange na yan. <laughs> Nakakonect yan doon sa tatlong tangke ng tubig. Kaya pag umuulan, yun. So punong-puno ng tubig yung tatlong drum na yan. Panglinis lang po yan sa kulungan na, tsaka pang paligo ng mga baboy. Yan. Tapos yung nasa taas, yun yung inumin nila. Yun, nandun. Ang lalaki nito, oh, di ba? Imagine, nauubos <laughs> lahat yan na pag naglinis yung mga caretaker namin dito. Kaya, napakamahal ang kuryente namin. Ayan, ito.
Okay, malinis naman na dito sa loob ng piggery. Siguro sa labas na lang, pati sa labas kasi yung net na ano na natumba. Mga kumakapit kasi ng vines eh. Kaya bumigay na rin yung mga net sa labas. Ay, ano yun. Tapos dito, ayan oh. Oh, ayusin lang, konting repair lang. Dito, check natin kung malinis na. Ayan, okay, malinis na. Oh, may net din dito sa taas, ayan oh. May net din dyan. Tsaka dito may net. Para wala makapasok na langaw at makalabas, di ba? Ayun, so malinis. Konting ano pa to, linis pa to. Pati yung auto feeder kailangan linisan. To sa hallway, malinis na. Yan. Dito kasi sa kabilang kulungan yan, hindi kami naglagay ng inahin dyan. So sayang lang din yung pagre-repair, no? Hindi na nagamit, ano? Sayang, oh. Laki niyan. Mga 70 na inahin ang kaya dito eh. Yan, sa taas. Yan, sa taas lahat yan, na paikutan ng net. Hanggang dito. Yun, so, chinecheck lang po namin kung ano yung mga kailangan ayusin, i-repair dito sa farm na to. Para sa susunod na maglalagay po kami ng mga biik. Ayan, so maayos na, kumpleto na. Baka bibili pa kami ng isang power spray para tig-isa sila dito, tapos dun sa isang farm. Yun, para tig-isa sila, hindi sila nag-aagaw na power spray, di ba? Yun nga lang kasi may kamahalan. Kaya okay lang, kailangan natin mag-invest ng ganun eh, di ba? Ayun, so dito rin may net. Marami pang ano dito eh. Lilinisan, kasi ang daming mga ano eh, mga vines, mga damo, yan, tumubo na. Tapos dito naman yung daanan ng baboy, di ba? Pero to lalagyan na rin ng net to. Yun. Okay, malinis. Okay, good. Pwede na, pwede. Mga isang linggo pa to na paglilinis para makalagay kami ng mga biik at mailipat na dito. Yun. So, ganito yung net namin, no? Maliliit yung butas niyan. So, hindi makakapasok yung langaw dito. Tapos yung ano din namin, tolda namin, mahal din yan. Yung mga tolda ganyan. Ay, sakulin pala. Sakulin ang tawag dyan sa mga yan. Kasi manipis lang. Ayun. Punta tayo sa baba. Ayan. Okay. Sa taas, marami mga dahon-dahon doon. Pero hindi na kami pumupunta kasi sa may kalamansian. Kaya hindi na rin namin nililinisan dyan. So dito lang talaga sa may piggery. Para maalis lang itong mga damo dito. Pero okay din naman yan, di ba? Alam niyo, mas maganda nga yung maraming puno sa paligid ng farm. Para yung amoy, di ba, hindi na pumupunta sa kapitbahay, ganun. So, nagsisirculate lang siya sa loob ng farm, <laughs> ganun. Hindi na lumalabas, di ba? Mas maganda nga yung ganun eh. Baka pag-isipan ko muna. Siguro ito lang mga damo dito sa labas, yan yung aalisin. Pero yung mga nasa gilid, kahit wag na, para hindi masyadong mabaho, di ba?
Ayan. So, konting linis lang naman. Kayang-kaya na ito. Dito naman sa selling area, okay naman na dito. Maayos dito. Wala nang masyadong i-repair. Ayan. So, bye mga kapigi! Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi kayo updated sa mga bago kong video. Happy farming everyone!